Say hi, Thalia. Hello. No more crying. Na-burp ko na lang po siya. Dito po kami sa Costco. Costco pala. Ayan. Ayan o. Daming mga pagkain dito. Ayan. Ayan. Po, yun o. Mga cakes. Mga cakes. Yan. Yan. Ito po yung paboritong paborito ko. Yan. Yan. Blueberry yung ano, yung laman niya nasa loob. Blueberry. Ito naman chocolate. Yan. Ayan po yung presyo niya. Asa presyo nito? No, ewan ko asan yung presyo niyan. Yan. Costco. Yan. Puro pagkain po dito. Yan. Ayun yung cake. Bibili kami ng cake. Yung cake ko. Yan. Dami po dito. Oh. Yan. Mga pagkain na may malalaking pizza. Ayan, guys. Welcome to Costco. Yung mga ano nila, ang daming mga ano dito, sale. Ayan. Mga biscuit. Hello! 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 <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Naglingkod si Thalia diri sa <laughs> kuan. Ayan, yung binili namin, di pa kami tapos. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Asan ba yun? Dito ba yung ano? Yung shrimp. Ayan po, yun po yung mga presyo nila. 15 pounds, 89. Ganyan ang presyo dito. Tapos ito, may nakita ako. Ayan. Seafood. Octopus. Yan. Bibili ako ng isa. Bili tayo ng isa na octopus. Ayan. Ayan po yung octopus dito. Magkano? Smoky cattle salmon. Yan yung price niya.
Oh, cooked octopus, 16 pounds. Yan po yung presyo niya. Samantalang sa Pilipinas ay 90 peso o 100 peso lang ang kilo niyan. Pero dito, tinan mo, 1,000 plus na sa Philippine money. Octopus. Ayan o, octopus. Octopus. Yan yung presyo niya. Ganun kamahal. So, pag magbisita na lang ako ng Pilipinas, saka na ako bibili niyan. Yan. Yan. Ay yung presyo niya. 16 pounds. Mahal, di ba? Saan pa kayo niyan? Tapos, meron silang isda na ano. Yan. Diba? Yung presyo. Ito pala yung Valencia. Ayan. Valencia.